Oh, ano, Dudong, Inday, naranasan mo na bang lumunok? Nahihiya ka, no? Alam mo, Dudong, Inday, huwag kang mag-alala kung ikaw ay naranasan mo ng lumunok. Naku, naku, baka naman niluluwa mo. Sayang ang pagkain. Oh, eto ha, Dudong, Inday, makinig kayong mabuti. Kung ikaw ay mahilig kang mag ganito, yummy! Well, kidding aside, so eto na nga, kung ikaw ay mahilig ka talagang gawin iyon, lalo na sa tuwing araw ng schedule nyo, hindi nyo ba alam, Dudong, Inday, na ito ay merong mga benepisyo? Marami kang makukuha na mga benepisyo. Oo, tama ang narinig mo. Marami talaga ang nangingilag sa mga usapin na ito, lalo na sa mga babae dahil sila ay nandidiri sa pandinig ng mga ito. Pero ang totoo, ayon ito sa pag-aaral, ay marami talaga tayong makukuha dito na benepisyo at hindi na natin patatagalin pa ang pinakauna. Eto ha, makinig kang mabuti ha, Inday, Dudong. Nakakatulong daw ito sa mahimbing na pagtulog. O ano, narinig mo na. Talaga naman, kung ikaw ay nahihirapan kang matulog kung gabi o marami ka pang ginagawa para lang makatulog ng maayos. So eto, ayon ito sa pag-aaral, ay ayon sa mga sayantipiko, ito ay nakakapagbigay himbing sa pagtulog natin sa umaga. O ayan, Dudong ha. Eto pa, nakakatulong daw ito sa memorya. Kaya naman kung ikaw, Dudong, Inday, ay talagang yung memorya mo ay masyado ka nang makakalimutin, kaya eto lang ang solusyon mo. Kaya huwag ka nang maarte, subok-subukan mo na. At syempre, ito ay nakakatulong sa natural antidepressant. O, di ba? Maraming benepisyo ito. Kaya yung iba talaga, sa totoo lang, real talk lang tayo dito. May mga babae talaga na ano, hindi talagang kayang gawin yung mga gawain na mga ganyan. Dahil syempre, ang iniisip ay nandidiri sila, nadudumihan sila, pero marami ang hindi nakakaalam na ito ay nakakapagbigay benepisyo. Although kahit alam naman nila na maraming benepisyo, pero hindi pa rin nila kayang gawin. Kaya hayaan mo na lang, Dudong, hayaan mo na lang, Inday, kung ayaw niya, huwag mong pilitin. Ganon talaga. Kaysa naman mag-away kayo, di ba? Anuhin mo naman yung meron siyang benepisyo. Marami namang magandang gawin na pamamaraan kung gusto mo magkaroon ng energy. Kagaya ng sinabi ko kanina na maganda sa pampatulog, o di ba? Uminom ka lang ng ano, o di kaya mag-advise ka sa doktor mo kung ano talaga ang magandang gawin mo para makatulog ka ng maayos, o mag-exercise ka. Pwede rin naman na kumain ng mga gulay, o di ba? Masustansya 'yun. Kaya ayan, hindi lang naman tungkol dyan. Anyway, yung topic lang natin ngayon ay kung ano nga ba ang makukuha mong benepisyo dito.
So, ayun lamang, maraming maraming salamat. <laughs> At syempre, ganun pa man, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. At syempre, wag mo rin kalimutan, i-subscribe mo naman ako, i-follow mo naman ako. O, ayan ha, i-like mo naman <laughs> ako. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre, kung may comment ka, mag-comment ka lang dyan at mababasa ko rin yan. At kung gusto mong magtanong ay magtanong ka lamang sa akin inbox. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Bye!